Samantala, hindi pa rin matanggap ang nangyari ng pamilya ng anim na namatay na sundalo sa engkwentro sa pagitan ng militar at Dawlah Islamiya-Maute Group sa Lanao del Norte. A F P nangakong tutulungan ang mga naulilang pamilya ng mga sundalo. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap ng G M A Regional T V, One Mindanao.
Hanggang ngayon, nagdadalamhati pa rin ang ina ni Corporal Reland Tapinit na si Losfeli Tapinit sa pagkasawi ng kanyang anak sa engkwentro sa pagitan ng militar at Dawlah Islamiya-Maute Group sa Munai, Lanao del Norte noong linggo. Ayon kay Losfeli, hindi niya matanggap ang pagkamatay ni Reland, lalo pa at ilang beses daw niyang pinigilan ng anak na pumasok sa serbisyo.
Responsible jud kay na siya nga pagkaanak. Kay panganay man gud na nako siya gud niya. Kami jud ihang pamilya ang first choice, ihang anak.
Sa kabila ng kanilang pagdadalamhati, naibsan naman ito kahit papaano sa pagdalaw at pakikiramay ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior sa burol ng anim na nasawing sundalo ng first Infantry Division sa Labangan, Zamboanga del Sur. Sunod na pinuntahan naman ni General Brawner Junior ang fourth Infantry Division sa Cagayan de Oro City. Binisita ang apat na sugatang sundalo na kasalukuyang nagpapagaling sa Camp Evangelista Station Hospital matapos ang nangyaring engkwentro. Ayon kay General Brawner Junior na nasa mahigit sampung sospek na sa M S U Marawi bombing na nangyari noong December three, twenty twenty-three ang napatay ng mga sundalo. Nagpapatuloy pa ang pagtugis ng mga otoridad sa tatlo pang sospek na pinaniniwalaang kabilang sa mga nakaengkwentro ng militar sa Munai, Lanao del Norte. Mula sa G M A Regional T V one Mindanao, James Paulo Yap, nagbabalita para sa G M A Integrated News.